Aaminin ko po sa inyo. Tampo po ako sa inyo. Kasi akala ko iniwan niyo lang kami basta ni tatay nang walang dahilan. Inalisan niyo kami dahil dahil gusto niyong abutin yung ambisyon niyo na makapag-abroad kayo. Pero tapos na yan. Paliwanag niyo naman na po yung side niyo eh. Mag-sorry na kayo kay Emily. Maintindihan ko na po kayo.
Anak, di naman kita masisisi kung magtampo ka sa akin eh. Alam ko hindi ako naging perpektong nanay para sa'yo, pero susubukan ko. Para sa'yo, anak, susubukan ko.
Salamat po. Nakakatuwa lang kasi dati ko pa naiisip. Bakit kaya ang gaan-gaan ng loob ko sa inyo? Bakit palagi kayong nasa isip ko? Kanina ko, paalis ako. Hindi ko matuloy-tuloy. Parang may pumipigil sa akin. Yung pala, sinagot na ni Lord yung mga dasal ko. Dahil oras na para makilala ko at malaman ko kung ano yung totoo. Kung alam mo lang, Nay, kung ano yung mga pinagdadasal ko. Pinagdadasal ko na sana si Miss May, sana siya na lang yung nanay ko. Kasi naalala niyo kahit empleyado niyo pa lang ako dati, ramdam na ramdam ko na ho sa inyo yung pagmamahal ng isang nanay. Kaya ngayon nalaman ko lahat. Sobrang, sobrang saya ko. Lalo ngayon, magkasama na po tayo.
Promise talaga, Ikit. Hindi na tayo magsasayang ng pagkakataon. Ibabalik natin yung mga, yung mga oras na nawala. Magbabanding tayo ng bonggang-bongga. Ha?
Gusto ko yun. Gusto ko,
At hindi, hindi, hindi na tayo magkakahit.
Nay, mahal na mahal kita. Sobra. Kayo na yung partner ko, ha? Gaya namin dati ni tatay, ganito po ginagawa namin. Partner together.
Partner together.
Always and forever.
Always and forever.
Tapos gaganto. Hey!
<laughs> Ikaw talaga. Alam mo, anak, napalaki ka ng maayos ni Gani. Sayang nga lang at hindi ko na siya naabutan. Hindi man lang ako nakahingi ng tawad sa kanya. Kundi sana ako umalis.
Hindi sana nasira ni Rica ang mga buhay ninyo. Sana nandito pa siya.
Nay, makikita po tayo ni tatay. Sigurado po kung masayang masayang masaya siya dahil magkasama po tayo ulit.
Tama ng dramahan. Mabuti pa, i-announce na natin itong good news na to.
Tama.
Okay? <laughs>
Gusto ko yung may ano tayo, may pa, may pa-grand reveal tayo.
Ayan. Share tayo.
No? <laughs>
<laughs> Dali. Oh, ito na. Speaking. Hello, anak.
Mom? Where are you?
O, ito. Kasama ko si Ikit, anak. Napigilan ko yung pag-alis niya.
Okay, Mom, we're really glad that you and Ikit are together, but you need to be careful. You might be in danger.
Ano? What do you mean? Anong, anong in danger? Ano yun?
Palabas lang pala ni Soraya na catatonic siya this whole time. Pero narinig ni Bugs yung plano nila. Papunta si Soraya sa pier ngayon. Sasakay sila ng ferry para makatakas.
Drew and I are heading to the port right now. I think it'd be better if you and Ikit went back to the resort. I think you'll be safer there.